Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ramdam na ramdam. <laughs> Pag di pa ready maging mabait. Nangyari? Masakit. Nako, nako, nako. Nanira pa. Grabing screen naman yan. Solid. <laughs> Ang lakas ng sunog guys. Kawawa naman.
Ginagawa mo.
Pakiserve sa table 1.
Medyo masakit yun ah. Yung first day mo sa work. Pakiserve daw. Sa table 1. <laughs> Ginawang volleyball. Biyaan ang kulo. Biyaan yun. <laughs> May pakamay, pakamay pa kami.
Sige lang, adakol.
Yung kailanman hindi ka pa nakapasok sa simbahan. <laughs> Ah. Yar. Lupos. <laughs> Kulang pa daw. Ay, nako. Yung ready ka na makipag-away kaso. Ba, may dalang grocery sa idol.
Wow naman! Wow!
Napaisip si ate. Talaga naman. Aba,
Iinom ka ng beer.
pagkamuka.
San Miguel Beer. Tingnan niyo yung logo. Yung logo ng San Miguel Beer, si San Miguel, yung anghel, may hawak na espada.
Hindi naman yan beer. Gin na ata yun eh.
Nakaganon. Sinong iispadahin niya? Yung demonyo na nasa paa niya na nakaganyan.
Oo.
Sinong panalo? Si San Miguel. Kaya lang, pag ininom mo na yan, bumabaliktad.
<laughs>
Sino nang nakaganon?
Ay, San Miguel.
Sinong nakaganon? Panalo na ang kalaban. Kaya pag iinom kayo ng beer, istrohin nyo. Para si San Miguel pa rin ang panalo.
Hanggang itong ab. Ay, siya ringtone niya. DIY. Yung umutot siya sa live.
Bes, pag-question mo guys, ay para malingaw ta. Hindi na mo lakaw ning atay. Huy!
<laughs> Nilakaw lagi pero umutot po.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Umalis ka pero umutot naman. Lakas pa talaga. Naka-live. Okay lang yan ate.
Kebs! Kebs, pakita na dito, Kebs!
Laka.
Ikaw yung anak sa Ginoo, madlungon kayo. Daghan yung mga tao itong naangin, no? Pakita na diya.
Balato dol. Alams na.
Na, oy.
Yung malapit ka nang mag-40 pero di mo pa rin kayang mantang gano'n. Sako ng bigas. Ginunting isa-isa yun. Aba, binabawas-bawasan pa. Para sumakto lang. <laughs> Ang daya naman. Madaya na. Medyo dugyot. <laughs> <laughs> Mukhang trap yan, idol ah. Parang concern ka na naman. Ah, isang bigay. Nasubo rin para sa kanya. Inubos na. Parang dumadaan eh. Ayaw nila? Ah, okay. Siya lang kumakain. Ah. It's a prank.
又说哪话嘞？
Nadali.
May i-share lang ako. Alam nyo ba na yung Magic Sarap eh, may 1,344 na butil? Paano ko nalaman?
Dami naman pala.
Eto. Binilang.
Binilang niya isa-isa. Dapat yung bigas naman, idol. Bilangin mo. Aba, mapagbigay. Kaso para ayaw na aso. <laughs> Kasi pagkain ba ito sabi? Yung sinabihan kang mahirap at magsasaka lang magulang mo. Oh, yan. Pinakitaan na kayo ah. Kalabaw namin sa bukid. Fortuner. Ah, pilang sagad na eh. Aba, positive. Kaso nasa likod yung anak niya. <laughs> Yung akala mo, portable welding ang bitbit niya.
Welder ba?
Hindi pala.
Welder ba talaga yung nakuha mo na yan?
Ano ba yan?
Ha?
<laughs> CRTV.
Ganyan.
Tanga na welder na to ah.
Trip dito.
Kakaibang welder to.
<laughs>
Lúc vào quán hát thì bo em 500 ngọt sớt.
Ah, yung kanina welder.
Đấy, bây giờ đi gỡ lại cái 500 khó khăn chưa? Ông rút kinh nghiệm nhá. Vào quán hát thì uống đi, em uống đi, tiền anh đi cầm lấy, cầm lấy.
Paano nga ba kasi yan?
Đấy, bây giờ kiếm lại 500 vất vả chưa?
Hindi pa ata na orient yun ah. <laughs> Tinanggal yung dala niya. Kasi hindi niya naramdaman. <laughs> Ah, concentrate dun sa pinapanood niya eh.
Ma, ako lang ang nakasagot sa tanong ng teacher namin kanina, Ma.
Ah,
Wow.
Wow, talaga anak?
lupit ah. Talino.
Manang-mana talaga yung katalinuhan mo sa mama mo, anak. Bakit? Ano ba ang tanong ng teacher mo?
Tinanong po kasi niya, Ma, kung sino daw po yung hindi nakaintindi.
<laughs> Kabaliktaran pala. Lagi. Proud pa. <laughs> Ah. Libre daw? Ano ba yan?
Gulay po, baka gusto nyo. May isang bundle na talong.
Ah, gulay. Libreng gulay. Namimigay siya. Aba, ang dami naman.
Wow naman!
Akala ko isang kilo lang. Aba, ang lupit naman.
Wow!
Palakpakan natin si Idol.
Wow!
Panalo. Aba.
Wait a minute.
Talaga naman si ate ah.
Are you?
Make-up tutorial. <laughs> Buti na hindi nabasag yung salamin. Ay, nako.